Wah! Ah! Tingnan nyo! Eh! Ah! Eh! Ah! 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 Huh! Yan ang mga sikreto ni Boyka Angas. Sa mga basher dyan, tanggapin nyo! Hum! Ah! Ah! Truck 10 wheelers. Ah! Yung nag-comment sa akin na balik-balik ang akong content itong pagbuak sa lubi. Tanggapin mo. Galingan natin, mga kaboyka. Kasi para ito sa Battle of the YouTuber. Ho! Ah! Ho! Ah! Boom! Ah! Ah! Yes, shout out kay Agpit Agno from San Luis. Boyka Team. Boyka Angas. Wah!